Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, sagupaan sa Garchitorena, Camarines Sur, isang NPA patay. Philippine at US Armies nagsimula na sa ground recon para sa JPMRCX 2025. 15.8 billion pesos na peking items sa Divisoria nasabat ng Bureau of Customs.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang miyembro ng New People's Army o NPA sa 10 minutong bakbakan laban sa mga sundalo ng 83rd Infantry Battalion alas 5 kahapon ng umaga sa Barangay Salvacion, Garchitorena, Camarines Sur. Matapos ang sagupaan, tumambad sa mga sundalo ang patay na NPA na iniwan ng kanyang mga kasamahan upang tumakas. Wala pang pagkakakilanlan ang nasawing miyembro. Nakuha naman sa pinangyarihan ng engkwentro ang isang M16 rifle, isang .45 caliber pistol, anti-personnel mines at pampasabog, mga bala at personal na gamit. Walang iniulat na nasawi o nasugatan sa hanay ng tropa ng pamahalaan. Naghahanda na ang Philippine Army at US Army para sa Joint Pacific Multinational Readiness Center Exportable o JPMRCX 2025 sa ilalim ng Salaknib Exercise ngayong taon. Noong isang linggo, nagkaroon ng ground reconnaissance sa Palayan City at Laur, Nueva Ecija ang Army Artillery Regiment ng Philippine Army at ang 25th Infantry Division ng US Army Pacific. Layunin nito ang pagtukoy ng epektibong artillery positions upang suportahan ang mga tropang maneuvering sa battle phase. Ang JPMRC Battle Phase ay nakatakda mula May 30 hanggang June 6, 2025. Ang Salaknib na sinimulan bilang platoon level drill noong 2014 ay lumago na ngayon bilang isang division level bilateral exercise na ginagawa sa dalawang yugto. Layo ng Salaknib 2025 na paigtingin ang interoperability, tiwala at kooperasyon ng Armed Forces of the Philippines at US military bilang bahagi ng 5 taong roadmap ng nasabing pagsasanay. Nasabat ng Bureau of Customs o BOC kasama ang Guess Philippines ang tinatayang 15.8 billion pesos na halaga ng mga pekeng produkto sa raid noong isang linggo sa Divisoria, Maynila. Pinangunahan ng Customs Intelligence and Investigation Service, Intellectual Property Rights Division ang operasyon. Dito natuklasan ng 1.7 million piraso ng counterfeit na bags, damit at accessories na may tatak na Guess, Coach, Louis Vuitton at iba pa. Ayon kay Attorney Christian Nico Acosta, kinatawan ng Guess, matagal nang minamanmanan ang target ng operasyon at kinilala ito bilang banta sa kaligtasan ng mga mamimili at integridad ng mga lehitimong negosyo. Binigyang diin ni BOC Commissioner Bienvenido Rubio na layunin ng ahensya na labanan ang iligal na kalakalan at protektahan ang publiko laban sa pekeng produkto. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.